So, hindi totoo yung sinasabi na nagpunta na raw sa langit yung mga banal na yan. Hindi totoo yan. Si Kristo nga ang may sabi, wala pa sa langit yan eh. Sa Juan tres trese, ganito nakasulat.
At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit, sa makatwid bagay ang anak ng tao na nasa langit.
Kita mo, walang umakyat sa langit, wala pang umaakyat doon. Sabay-sabay ang pag-akyat doon, walang mauuna, walang mahuhuli. Kaya ngayon, wala pang nasa langit, kundi yung nanggaling sa langit mismo. Sino ba yon? Si Kristo yun eh. Siya yung umakyat doon, siyang nanggaling doon. Basahin natin ang four eight ng Efeso.
Kaya't sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kaniyang mapuspos ang lahat ng mga bagay.
Tamo, ang bumaba, siya rin yung umakyat. Wala pang umaakyat sa langit na tao. Wala pang tao ron, kagaya paniwala si Maria raw nasa langit na, nakaupo raw sa langit, na parang reyna raw siya doon. O kaya sila Elias, sila Enoch daw, eh, nandun na sa langit. Hindi totoo lahat yung paniniwala na yan. Wala pang umaakyat sa langit kasi ang gusto ng Diyos, pagka dadalhin niya sa langit yung kanyang mga tapat na naglingkod sa kanya, sabay-sabay, hindi una-una. Basahin natin ang unang Tesalonika four fifteen.
Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon, ay hindi tayo mangauuna sa anumang paraan sa nangatutulog.
Kita mo, walang mauuna ron. Tayo ikang nabubuhay sa hanggang sa pagparito ng Panginoon, hindi tayo mauuna dun sa mga natutulog. Bakit? Walang mauna. Eh kasi sabi ni Pablo sa onse kwarenta ng Hebreo, uh, pinaghanda sila ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Sabay-sabay ang pagpunta sa langit. Mula kay Abel, kay Noe, kay Moises, sa mga Israelita, sila Pablo, sila mga apostol, et cetera. Sabay-sabay lahat yan.
Nakuha mo yon, kapatid, walang mauuna. Kaya hindi po pwedeng sabihin, nandun na ngayon sa langit yung mga banal. Wala yon, di totoo yon. Eh kung nasa langit na yung mga banal, ba't babalik pa si Kristo? Kaya nga babalik siya eh, dahil bubuhayin niya yung mga banal eh. fourteen uno ng Juan.
Huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin.